Taong 2020. Isang di nakikitang kalaban, ang COVID-19 virus, ay nakarating na sa Pilipinas. Kinabahan ang buong bansa. Noong Marso 17, 2020, gumawa ng malaking hakbang ang gobyerno ng Pilipinas. Inanunsyo ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Luzon-wide Enhanced Community Quarantine o ECQ. Ito ay isang lockdown. Natigil ang lahat. Ang ECQ ang pinakamahigpit na uri ng community quarantine. Layunin nitong pigilan ang pagkalat ng virus. Nagsulputan ang mga checkpoint, ipinagbawal ang mga pagtitipon, nagsara ang mga negosyo at paaralan. Ang mga tao ay pinayuhang manatili sa kanilang mga tahanan, naging panibago ng kaugalian ang social distancing. Nabuo ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF-EID. Napakahalaga ng task force na ito. Sila ang nagtakda ng mga patakaran para sa ECQ. Sila ang nagdesisyon kung sino ang mga essential workers at kung ano ang mga essential businesses. Kinontrol nila ang paggalaw ng mga tao at mga produkto. Nakaranas ang Luzon ng tatlong bugso ng ECQ sa pagitan ng Marso at Mayo, 2020. Bawat panahon ay may dala-dalang hamon. Nangibabaw ang kawalan ng katiyakan. Malabo ang hinaharap. Hinanda ng bansa ang sarili para sa mahabang laban. Malaki ang ipinagbago ng ECQ sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Higit na naapektuhan ang mga mahihirap. Ang pagsasara ng mga mall at negosyo ay sumira sa kabuhayan ng marami. Nawalan ng kita ang maliliit na negosyante at mga tindera. Ang mga nagtitinda sa kalye na dating pangkaraniwang tanawin ay naglaho. Tumaas ang pamasahe. Nagdagdag pa ito sa pasanin ng mga commuters. Nahirapan ang mga umaasa sa pampublikong sasakyan. Marami ang napilitang maglakad ng malayo. Nahirapan ang mga essential workers na makapasok sa kanilang trabaho. Ang pagsasara ng mga paaralan ay napilitan ng mga magulang na maging guro. Ang mga working mothers, lalo na, ay naharap sa karagdagang pressure. Pinagsabay-sabay nila ang trabaho at pag-aalaga ng bata. Marami ang nahirapan sa pagtugon sa pangangailangan ng kanilang pamilya. Lumabas din ang kahinaan ng sistema ng pangangalaga ng kalusugan dahil sa pandemya. Napuno ang mga ospital. Naging malinaw ang kakulangan sa mga resources at kagamitan. Naging malinaw ang pangangailangan para sa mas matatag at mas pinag-isang sistema ng pangangalaga ng kalusugan. Ang epekto ng ECQ ay hindi lamang sa kalusugan. Malaki rin ang naapektuhan nito sa ekonomiya. Nahirapan ang mga negosyo, malaki man o maliit. Marami ang napilitang magsara ng tuluyan. Mabilis na tumaas ang bilang ng mga walang trabaho. Kabilang sa mga lubos na naapektuhan ay ang mga informal workers. Dahil walang trabaho at walang safety net, nahirapan silang mabuhay. Maraming kwento ng hirap ang lumitaw. Isa na rito si Dumbia Reyes Estremos, isang basurera. Nagsasalvage siya ng basura para may makain ang kanyang apat na anak.
Maraming Pilipino na nahihirapan ding mabuhay ang nakaka-relate sa kanyang kwento. Naapektuhan din ang edukasyon. Dahil sa pagsasara ng mga paaralan, naiwan ang mga batang mula sa mahihirap na pamilya. Wala silang access sa online learning platforms. Mas lalong naging kapansin-pansin ang digital divide. Pinatingkad ng ECQ ang mga agwat sa lipunan. Inilantad nito ang kahinaan ng mga mahihirap at marginalized. Ito ay isang malinaw na paalala ng pangangailangan para sa katarungang panlipunan at pantay na oportunidad para sa lahat. Seksyon 4: Mga kwento ng pag-asa, katatagan sa harap ng pagsubok. Sa kabila ng mga pagsubok, nagpakita ng hindi kapani-paniwalang katatagan ang mga Pilipino. Lumitaw ang mga kwento ng pag-asa at pakikibagay. Si Ed Gumban, isang photojournalist, ay piniling tumira sa kanyang opisina. Natakot siya sa mahigpit na lockdown. Ayaw rin niyang makaranas ng karahasan mula sa mga pulis, na isa ng lumalaking pangamba. Si Mohalidin Laguiab, isang tricycle driver at ama ng 15 anak, ay nawala ng kabuhayan. Sarado ang mga paaralan at wala siyang pasahero, pero hindi siya sumuko. Naging volunteer siya bilang miyembro ng Night Patrol para siguruhin ang kaligtasan ng kanilang komunidad. Sa mga rural areas, ang mga Pilipino ay bumalik sa pagsasaka. Umasa sila sa kagubatan para sa kanilang ikabubuhay. Nag-alaga sila ng hayop, nagtinda ng mga produktong galing sa kagubatan, at gumawa ng uling. Napilitan sila ng pandemya na balikan ang kanilang mga tradisyonal na pamumuhay. Lumabas ang diwa ng bayanihan. Nagtulungan ang mga Pilipino, nagbahagi sila ng pagkain, resources, at mga salita ng paghikayat. Pinatunayan nila na kahit sa pinakamadilim na panahon, nananaig pa rin ang pag-asa at malasakit. Seksyon 5: Pagtugon ng gobyerno, mga hakbang at epektibidad. Nagpatupad ang gobyerno ng iba't ibang hakbang upang matugunan ang pandemya. Pinalawig ang ECQ sa mga high-risk areas tulad ng Davao City. Ipinatupad ang General Community Quarantine o GCQ sa ibang lugar. Layunin ng mga hakbang na ito na magkaroon ng balanse sa pagkontrol sa virus at pagbubukas muli ng ekonomiya. Nagdeklara si Pangulong Duterte ng state of calamity. Naging daan ito para sa mabilis na paglalaan ng pondo at resources. Nangako rin ang gobyerno ng mga tulong pinansyal. Hinikayat nila ang mga negosyo na magbigay ng 13th month pay. Nagbigay sila ng tulong pinansyal sa mga pinakamahihirap na sektor. Gayunpaman, pinagdebatihan ang epektibidad ng mga hakbang na ito. Marami ang nagtalo na mabagal at hindi sapat ang tugon ng gobyerno. Naantala ng korupsyon at problema sa logistic ang pamamahagi ng tulong. Ang kakulangan ng transparency at malinaw na komunikasyon ay nagdulot ng galit sa publiko.
Seksyon 6: Diwa ng Bayanihan, Komunidad at Sama-samang Pagkilos. Sa kabila ng mga pagkukulang, nanaig pa rin ang diwa ng bayanihan. Nagkaisa ang mga komunidad upang suportahan ang isa't isa. Nag-organisa sila ng mga community kitchen para pakainin ang mga nagugutom. Nagbigay sila ng mga food packs at mga pangunahing pangangailangan sa mga nangangailangan. Gumanap ng mahalagang papel ang mga civil society organizations at volunteers. Punan nila ang mga kakulangan ng gobyerno. Nagbigay sila ng tulong medical, psychosocial support, at mga kagamitang pang-edukasyon. Ipinaglaban nila ang karapatan ng mga marginalized at pinanagot ang gobyerno. Ipinakita ng pandemya ang kapangyarihan ng sama-samang pagkilos. Ipinakita nito ang kahalagahan ng pagkakaisa, pakikipagkapwa-tao at responsibilidad sa lipunan. Pinatunayan nito na kahit sa panahon ng krisis, kayang magkaisa at malampasan ng mga Pilipino ang mga hamon ng sama-sama. Seksyon 7, Pagsulong, Mga Aral Mula sa Lockdown. Ang ECQ ay isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Inilantad nito ang mga kahinaan ng lipunan at sinubok ang katatagan ng bansa. Binigyang diin nito ang kahalagahan ng pampublikong kalusugan, katarungang panlipunan, at mahusay na pamamahala. Napakahalaga ng mga aral na natutunan mula sa karanasang ito. Malinaw ang pangangailangan para sa mas matatag at mas patas na sistema ng pangangalaga ng kalusugan. Hindi maaring palampasin ang kahalagahan ng social safety nets para sa mga mahihina. Binigyang diin din ng pandemya ang pangangailangan para sa digital inclusion at accessible education para sa lahat. Habang sumusulong ang Pilipinas, dapat nitong unahin ang kapakanan ng mamamayan. Dapat itong mamuhunan sa mga serbisyong panlipunan, palakasin ang mga institusyon, at itaguyod ang transparency at accountability. Maaring tapos na ang ECQ, ngunit ang laban para sa mas magandang kinabukasan ay nagpapatuloy.